Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Love on the Rise. Sa simula ng kwento, may isang magandang babae na nagngangalang Rhea. Siya ay isang mahusay na negosyante at panadero. Nagmamay-ari din siya ng isang tindahan na tinatawag na Cake Fairy. Sa pagpapatakbo ng kanyang negosyo, nakipagtulungan siya sa kanyang matalik na kaibigan na nagngangalang Stephanie. Dahil ang tindahan ng cake ni Rhea ay nasa proseso pa rin ng pagbuo, madalas na iniisip niya ang halaga ng pangungupahan sa gusali. Ngunit dito, patuloy na hinihikayat ni Stephanie si Rhea dahil nakikita niyang may potensyal ang kanyang kaibigan sa paggawa ng mga cake. Patuloy din siyang kinukumbinsi ni Stephanie na magiging matagumpay ang kanyang tindahan sa hinaharap. Higit pa rito, mayroong isang gwapong lalaki na nagngangalang Jack at ang assistant ng kanyang ama na si Hank. Si Jack ay anak ng Big Boss, isang mayamang property entrepreneur. Habang nagkukwentuhan tungkol sa trabaho, biglang may babaeng dumating na patay na patay kay Jack. Ang pangalan ng babae ay Lacey. Si Jack ay hindi komportable sa kanya dahil siya ay isang babaeng mayabang at mahilig magpasikat sa social media. Bumalik kay Rhea, gusto niyang ihatid ang cake na ginawa niya para sa isang kasalan. Pagdating niya sa kanyang destinasyon, humingi siya ng tulong mula kay Jack na aktong nasa labas ng gusali para buhatin ang cake dahil akala ni Rhea ay isa si Jack sa mga waiter sa venue. Matapos ihatid ang cake, nagpakilala si Rhea bilang may-ari ng Cake Fairy Shop. Habang itinatago ni Jack ang kanyang tunay na pagkatao mula sa unang pagkikitang yon at makikita na gusto nila ang isa't isa. Kinabukasan, habang nasa tindahan, nagpakita ang dating kasintahan ni Rhea na si Brandon. Laking gulat ni Rhea, at sinabi ng kanyang ex na ikakasal na siya sa kanyang bagong kasintahan na si Jessica. Kaya naman gusto ni Brandon na mag-order ng wedding cake mula kay Rhea. Pagkaalis ni Brandon, pinagalitan ni Stephanie si Rhea sa pagtanggap ng order ni Brandon dahil magluluto si Rhea ng cake para sa isang ex na iniwan siya para sa ibang babae. Pinaalalahanan din ni Stephanie si Rhea na huwag bigyan ng masyadong mababang presyo ang mga customer dahil maaari silang malugi. Dito, ipinaliwanag ni Rhea na ginawa niya ang lahat para lamang makabalik ang mga tao sa kanyang tindahan. At pagdating kay Brandon, gusto lang ni Rhea na kumuha ng mga order ng customer sa isang propesyonal na paraan nang hindi nasasangkot ang mga personal na bagay. Sa kabilang banda, si Jack, Hank, kasama ang ama ni Jack na nagngangalang J.J. Adams ay tinatalakay ang isang proyekto para sa pagtatayo ng isang bagong apartment.
Ang pag-unlad ay nangangailangan ng maraming lupa at sa gusto man nila o hindi, kailangan nilang gibain ang iba pang mga gusali na ngayon ay mga tindahan. Dahil alam ni Jack na inuupahan din ni Rhea ang isa sa mga tindahan doon, sinubukan ni Jack na humanap ng ibang paraan nang hindi na kailangang gibain ang maliit na tindahan ng cake ni Rhea. Ang kanyang ama ay hindi sumang-ayon sa desisyon ni Jack dahil ang proyektong ito ay makakakuha ng mas malaking tubo kaysa sa pagpapaupa lamang sa mga tindahan. Kinabukasan, pumunta si Stephanie sa bahay ni Rhea at agad na sinabi sa kanya na malapit nang magkaroon ng demolisyon sa mga gusali at apektado ang kanyang tindahan. Kinakabahan si Rhea sa balita dahil napakaganda ng lokasyon ng kanyang tindahan. Nakakaramdam sila ng pag-aalala tungkol sa kakayahang mapigilan ang mga pagpapalayas sa pamamagitan ng mga negosasyon, kung isasaalang-alang na ang kumpanya ni Adam ay isang malaking kumpanya. May ideya si Rhea na mag-imbita ng ibang shop tenant para sa gagawing pagprotesta laban sa kumpanya ni Adams, para maging viral sila sa internet at suportahan ng lokal na pamahalaan. Bago ang demonstrasyon, huminto si Rhea sa isang coffee shop at nakasalubong niya si Jack. Nagulat si Rhea nang makita ang maayos na anyo ni Jack dahil ang alam lang niya ay isang catering waiter ang binata. Walang kaalam-alam si Rhea na si Jack ay anak ni J.J. Adams, ang may-ari ng inuupahan niyang gusali. Niyaya niya si Jack na makipagkita kay Stephanie. Pagkatapos ay inanyayahan nila si Jack na sumali sa demonstrasyon laban sa pagpapalayas na isasagawa ng kumpanya ng Adams family. Dahil kasalukuyang walang importanteng gagawin si Jack, tinanggap niya ang imbitasyon ni Rhea at Stephanie. Pagdating sa lugar ng demonstrasyon, nadismaya sina Rhea at Stephanie nang makita nilang kakaunti lang ang sumama sa demonstrasyon sa harap ng opisina ni J.J. Adams. Nang mag-uumpisa na sila para sa demonstrasyon, tinakpan ni Jack ang kanyang mukha para walang makakakilala sa kanya. Sa loob ng opisina, nakita nina J.J. Adams at Hank ang mga nagpoprotesta. Sinabihan ni J.J. Adams si Hank na tumawag ng security at palayasin sila. Gayunpaman, isa sa mga miyembro ng demo ang kumuha ng video at plano niyang i-upload ang video sa social media. Nang matapos ang demonstrasyon, sinabi ni Rhea kay Jack na talagang naguguluhan siya kung ano ang gagawin kapag nagpatuloy ang pagpapalayas. Pero masaya rin si Rhea na willing si Jack na samahan siya. At dahil ang kanilang relasyon ay nagiging malapit, pinakiusapan ni Jack si Rhea na magkita sila sa katapusan ng linggo. At tinanggap naman ng dalaga ang imbitasyon ni Jack. Sa maikling kwento, nagkita sila at dinala ni Rhea si Jack sa bookstore na pinupuntahan niya para lang tumambay.
Doon, hindi sinasadyang nakahanap si Rhea ng isang klasikong nobela na matagal na niyang hinahanap. Dahil nalaman ng binata na gusto ni Rhea ang libro, balak niyang bilhin ito. Gayunpaman, tumanggi ang dalaga dahil medyo mahal ang presyo. At dahil sa sagot na yon, na-inlove ang binata kay Rhea dahil iba siya sa ilang babaeng nakadate ni Jack. Kinabukasan, naging viral sa social media ang video ng mga nangungupahan sa gusali. Umani ng suporta mula sa mga netizen ang video kaya't itinuring ni JJ Adams na si Rhea ang may kasalanan sa insidenteng ito. Bilang pagtatanggol sa taong gusto ng binata, ipinaliwanag niya sa kanyang ama na gusto lang nilang patakbuhin ang kanilang negosyo sa tindahan. Ngunit walang silbi, ayaw malaman ni JJ Adams at sinabihan si Hank na makipag-ugnayan kaagad sa alkalde para sa buong suporta. Sa gabi, inanyayahan ni Jack si Rhea na maghapunan sa isang restaurant habang pinag-uusapan ang kanilang viral demonstration video. Salamat sa viral video na ito. Bestseller na ngayon ang cake shop ni Rhea at kasabay nito, maraming tao ang sumusuporta sa kanilang kilos protesta. Nang abala sila sa pag-uusap ay naroon din pala si Lacey na aksidenteng nakita sina Jack at Rhea. Sa ilang kadahilanan, mukhang hindi gusto ni Lacey ang relasyon nina Jack at Rhea. Kinuha naman ni Lacey ang mga sandaling sila ay magkasama at agad itong ipinost sa social media. Nagsasabi siya ng hindi maganda kay Jack at sinasabing nakikipagkita ito sa isang misteryosong babae. Dahil sa video ni Lacey, nagalit si Hank kay Jack dahil lumabas sila ni Rhea kagabi. Kung nakita ng ama ni Jack ang larawan, magagalit ito. Kaya't sinabihan niya si Jack na kailangang magdahilan siya na sinasadya niyang lapitan si Rhea para lang maghukay ng mahahalagang impormasyon para sa kumpanya ng kanyang ama. Pero si Jack ay hindi magaling magtago ng nararamdaman. Ibinahagi niya kay Hank na gusto niya si Rhea at ang pagkakaalam ng dalaga ay isa siyang waiter. Pagkatapos ay binalaan ni Hank si Jack na ang kanyang relasyon kay Rhea ay nasa malubhang problema. Kung tutuusin, kung malalaman ni Rhea na si Jack ay anak ni JJ Adams, magagalit din sa kanya si Rhea. Pagkatapos ay hiniling ni Hank kay Jack na sabihin kay Rhea at sa kanyang ama ang tungkol sa katotohanan. Makalipas ang ilang araw, nilapitan ni Lacey si Hank habang nagkakape sa isang kafe. Sinabi ni Lacey na miss na miss na niya si Hank. Sa totoo lang ay matagal nang gusto ni Hank si Lacey ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang pag-ibig ay naglaho dahil ang gusto ng babae ay si Jack. At sa totoo lang, gusto lang ni Lacey na makipagkita kay Hank dahil curious ito tungkol sa babaeng kadate ni Jack. Alam na ni Hank na masamang tao talaga si Lacey kaya't hindi na siya nagbigay ng anumang impormasyon dahil alam niya na ginagamit lang siya ng babaeng ito. Sa kabilang banda, muling nag-date sina Jack at Rhea sa isang beach kung saan madalas bumisita ang dalaga kapag wala siyang trabaho. Doon, sinabi ni Jack na ito ang unang pagkakataon na pumunta siya sa beach kahit na ang distansya sa pagitan ng opisina ng ari-arian ni Adams ay napakalapit sa beach.
Habang magkasamang nakaupo sa dalampasigan, balak ni Jack na sabihin ang totoo na hindi siya catering waiter, kundi siya ang nag-iisang tagapagmana ng kumpanya ng Adams. Ngunit kinansela ni Jack ang kanyang intensyon dahil ayaw niyang masira ang masayang sandali kasama ang dalaga. Sa maikling kwento, nang umuwi si Rhea, sinabi ni Stephanie sa kanya na desperado pa rin si Brandon na umorder ng kanyang wedding cake. Kahit na ang intensyon lang ni Brandon ay makipag-usap at magpakitang gilas kay Rhea, ang kanyang ex. Hindi nagtagal, ang naiinis na dalaga ay tumawag kay Brandon at agad na tumanggi sa kanyang order. Dahil ilang beses lang sina Jack at Rhea na magkita sa isang buwan, sobrang saya nila at sabik sa mga sandaling sila ay magkasama. Sa sobrang saya, nakalimutan ni Jack na magkaroon ng pagkakataon para sabihin sa dalaga kung sino talaga siya. Ngunit sa totoo lang, sinasadya lang niya ito dahil natatakot siya na kapag nalaman ni Rhea ang totoo, magagalit ito sa kanya. Dahil doon ay mas pinili niyang ilihim ang katotohanan ng kanyang pagkatao kaysa masira ang tiwala sa kanya ni Rhea, ang babaeng pinakamamahal niya. Dahil hindi tumugon si J.J. Adams sa mga nangungupahan sa gusali na nagprotesta, muling nagsagawa ng demonstrasyon si Rhea kasama ang iba pang tindera sa harap ng opisina ni Adams. At ngayon, mas maraming sumama sa protesta kaysa noong nakaraan. Patuloy niyang sinisikap na mapanatili ang mga tindahang ito dahil yun lamang ang kanilang ikinabubuhay. Sa maikling kwento, nang matapos ang demo, nilapitan ni J.J. Adams si Rhea at nais makipag-usap ng pribado. Sa kanilang pag-uusap, nakiusap si Rhea kay J.J. Adams na humanap ng isa pang lupang pagtatayuan ng kanyang apartment. Ngunit sa kasamaang palad, ayaw tanggapin ni J.J. Adams at gagawin pa rin niya ang pagpapaalis kahit na araw-araw ay may demonstrasyon ang mga nangungupahan sa harap ng kanyang opisina. Kinabukasan, biglang pumunta si Jack sa tindahan ni Rhea para lang bigyan siya ng bulaklak at tikman ang isa sa mga ginawang cake ng dalaga. Nang matikman ni Jack ang lemon cake ni Rhea, naalala niya agad ang lasa ng cake ng kanyang lola na paboritong cake ng kanyang ama. Sa makatuwid, habang si Rhea ay walang anumang order ng cake, inimbitahan ni Rhea si Jack na maghapunan sa isang restaurant bukas ng gabi. Ngunit hindi tinanggap ni Jack ang imbitasyon ng dalaga dahil bukas ng gabi, kailangan niyang samahan ang kanyang ama upang makita ang isang exhibition sa labas ng bayan. Pero sa totoo lang, bukas ay may meeting si Jack kasama ang kanyang ama tungkol sa demolisyon ng mga tindahan. Sa isang pagpupulong sa opisina, ipinaalam ni Hank kay J.J. Adams na nabigo siyang makakuha ng suporta mula sa alkalde dahil mas suportado ng alkalde ang mga nangungupahan sa tindahan. Nainis si J.J. Adams nang marinig ang balita at hiniling kay Hank na makipag-ugnayan kaagad sa mga abogado ng kumpanya upang malutas ang kasong ito. Nang matapos ang pulong, napagtanto ni Hank na hindi naging tapat si Jack kina J.J. Adams at Rhea. Pagkatapos ay hiniling niya kay Jack na sabihin agad sa kanila ang totoo.
Dahil kung malalaman nilang dalawa ang tungkol sa sikreto ni Jack, sigurado si Hank na mas magiging komplikado ang bagay na ito. Samantala, si Lacey ay nanonood ng demo video sa harap ng opisina ni Adams kahapon. Sa wakas ay nahuli niya ang babae na kadate ni Jack. Mula rito, may masamang balak si Lacey at sasamantalahin si Jack dahil naiinis ito sa kanya at ayaw makipag-date sa kanya. Kinabukasan, umorder si Lacey ng cake mula kay Rhea para sa isang party na gagawin ng alkalde mamayang gabi. Siyempre, masaya si Rhea na makakuha ng panibagong order, kahit na dapat ay umuwi na siya ngunit sa halip ay nagtrabaho siya ng gabi at gumawa ng cake. Noong mga oras na yon, hindi alam ni Rhea na ang cake ay inorder ni Lacey. Nang matapos ang paggawa ng inorder na cake ay agad itong hinatid ni Rhea at Stephanie sa lokasyon ng party. Habang nasa daan, mukhang masayang masaya si Rhea dahil nitong mga nakaraang araw, madalas nakakakuha ng mga order ang kanyang tindahan. Isa pa, mas naging malapit ang relasyon nila ni Jack. Sa kabilang banda, sa party venue, naroon din sina Hank, Jack, at JJ Adams. Noong mga oras na yon, dumating din ang alkalde kasama ang kanyang asawa at nag-usap sila ni JJ Adams tungkol sa isang apartment building project na naging viral. Sabay lapit ni Lacey kay Jack at sinabing kilala na niya ang hitsura ng babaeng nakikipag-date sa kanya. Nagbanta si Lacey na ibubunyag niya ang sikreto ni Jack kapag tumanggi siyang makipagsayaw sa kanya ngayong gabi. Kaya naman nag-aatubiling sinamahan ni Jack si Lacey sa pagsayaw. Habang sila ay sumasayaw, aktong dumating sina Rhea at Stephanie dala ang cake at sa hindi sinasadyang pagkakataon, nakita nila si Jack na sumasayaw kasama ang ibang babae. Diretsyong lumapit si Rhea kay Jack. Sa sobrang selos, nadismaya ang dalaga dahil nagsinungaling sa kanya si Jack dahil akala niya ay out of town si Jack at sinasamahan ang kanyang ama. Nang makita ang kaguluhang nangyayari, nilapitan sila ni JJ Adams at sa wakas ay nalaman ni Rhea na si Jack ang nag-iisang tagapagmana ng kumpanya ni JJ Adams. Siyempre, mas ikinagalit ito ng dalaga at naisip na sinadya siya ni Jack para sa isang apartment building project. Sa kanilang pag-uwi, si Rhea ay malungkot. Hindi niya lubos akalain na ang lalaking mahal na mahal niya ay nagtaksil sa kanya. Sobra siyang nasaktan. Kaya naman ibinaling at nagpasya si Rhea na humanap ng ibang paraan para matigil ang demolisyon ng tindahan. Simula noon ay ayaw nang sagutin ng dalaga ang mga tawag ni Jack, kahit na niregaluhan siya ng kanyang paboritong nobela. Agad niya itong itinapon na para bang sobrang galit siya kay Jack. Pero sa totoo lang ay hindi niya lang alam na talagang mahal na mahal siya ni Jack. Ilang sandali pa ay may biglang naalala si Rhea para hikayatin si JJ Adams para hindi na i-demolish ang tindahan. Ito ay ang sinabi ni Jack na ang kanyang ginawang lemon cake ay kapareho ng cake ng kanyang lola na paborito ng kanyang ama.
Kaagad na gumawa si Rhea ng lemon cake at inihatid ito para ibigay sa ama ni Jack. Umaasa si Rhea na magbago ang isip ni JJ Adams at hindi na gigibain ang kanyang tindahan. Pagdating niya sa opisina ni JJ Adams, nandoon din si Jack. Napagtanto ni Rhea na ang kanyang ginawa ay isang pagkakamali. Ipinaliwanag ng dalaga na ayaw niyang matulad kay Jack na lumalapit sa mga tao dahil may gusto lang siya. Sinabi rin ni Rhea na handa siyang ibigay ang cake nang hindi inaasahan na magbabago ang isip ni JJ Adams. Umalis ang dalaga pagkatapos sabihin kung ano ang nasa kanyang puso. Napagtanto din ni Jack na isang malaking pagkakamali ang pagsisinungaling niya sa dalaga. Sinabi ni Jack sa kanyang ama na si Rhea ay isang mahusay na babae na magaling gumawa ng napakasarap na cake. Nakiusap si Jack sa kanyang ama na tikman ang ginawang cake ni Rhea. At sa hindi inaasahan, matapos matikman ang cake ni Rhea, natouch si JJ Adams dahil ang lasa ng cake ay halos kapareho ng cake na ginawa ng kanyang yumaong ina. Samantala, sa tindahan ng cake, mukhang malungkot si Rhea at naisip niya na baka ito na ang huling cake na gagawin niya dahil malapit nang magiba ang tindahan. Ngunit biglang dumating si Jack at gustong sabihin sa dalaga na nagbago ang isip ng kanyang ama at ayaw niyang gibain ang tindahan. Ngunit alam ni Jack na galit pa rin sa kanya si Rhea kaya naman kumuha ang binata ng dalawang biolinista para makausap ang dalaga. Bukod doon, hiniling din ni Jack kay Rhea na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Nag-alay si Jack ng isang romantic music at katapatan sa babaeng mahal niya. Sa wakas ay naging maamo sa kanya ang dalaga at nais makipagsayaw. Ang eksena ay lumipat pagkaraan ng ilang buwan. Sina Stephanie at Rhea ay naghahatid ng wedding cake at ang wedding cake pala ay ginawa para sa kasal mismo ni Rhea at Jack. Sa wakas, ikinasal sina Jack at Rhea at namuhay ng maligaya magpakailanman. Mula sa pelikulang ito, nalaman natin na kahit anong gawin nating pagsisinungaling, tiyak na lalabas din ang katotohanan kaya't panatilihin natin ang katapatan. Matuto din tayong maging mapagpatawad at dito natin mauunawaan ang ibig sabihin ng maturity. Kung nagustuhan nyo ang palabas ay mag-like at mag-subscribe. Mag-comment na rin kayo sa ibaba kung ano ang masasabi nyo tungkol sa palabas. At kung okay lang ay pakishare nyo na rin. Salamat po.